Ano dyan? Ito, ang hook. No.
Ika nga, nakakainis eh.
Bahala ka.
Kaya yung short mo na.
Andyan, kumakain ng kaibigan. Pag kailangan gamitin, hindi nakikita. Kapag ka gagamitin, andyan para-hara. Ang dami nun eh.
Kasi, kung itong maliliit na area, itago saan? Itago yan. Oh, Jai.
Mm.
Oh, hindi nga itong maliliit. Tago saan niyo? Halos balik.
Yun nga.
Ito yan.
Ito. Ito din.
Ayan yan.
Di ba ito dito to?
<laughs> Oh, yan, manual.
Bakit sa, ano ba gusto mo dito?
<laughs>
Video eh.
Siyempre.
Kapag hindi ginaya, tuktokin na lang natin.
Ay.
Pukpukin natin.
Sige nga, subukan mo.
Ayusin mo yan.
Ano mga kanegra?
Ayusin mo. Ayun, si madam mo. Ang ganda. Sa rep.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
<laughs> Ang nag-iisang muse ng aming ano, aming pamilya.
Ang hangin.
Ayan oo, ha, si madam. Yan, ganda ra. Oh, when she was 17 years old.
Oh my God! Wow!
Hindi ko nalalagyan itong ito.
Ah, wag na.
Bitin.
Pwede naman yung kabila ko na.
2,000 years later.
<laughs> Mabaligtad.
Ano, nahihiya si, ano, si Negrong Allen, nahihiya. Si, ano, Mr. CDLB, Mr. Ginoo.
Wow!
Ayan ang kanyang tarpaulin. Kaya tinanggal muna namin kasi
Magbimis.
Mr. Knight.
ililipat ko ng ano, lagayan ng kanyang tarpaulin.
Paano kang bakla dito, Jay?
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Naku, napintasan pa. Sino kaya parang bakla? Ay, ano, maliit siya. Nagalit ako kasi suot-suot niya yung palda ni ate niya. Kasi ano, tapos nakaharap sa salamin, umikot-ikot. Sayang, gusto ko sana maging bading yan, hindi na tuluyan.
Hindi pumunta rito para lait-laitin, ha?
Tandaan mo, ha?
Nag-anak na.
Nag-anak agad. <laughs>
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Ba't ka natatawa?
Wala. Wala sa ginagawa.
Hindi niya talaga alam no, kung anong ginagawa.
Paano masabi?
Yun talaga yung totoo.
Hinuhulaan niya lang naman eh.
<laughs>
Kahit ako, hulaan ko lang din yun eh. Basta nabuo at dumikit, okay na yun.
Ay mga kanegro.
Ayan, hindi niya talaga alam kung anong ginagawa nila. Mga kanegrang ina.
Sure ko na dito sa butas niya.
Ayan yung pinag-argue nila yung butas dyan.
Nasaan yung ano?
Ani.
Ah, nakuha niya. Wala, saksakan.
Saksakan na yun ah. Ayan, lapit-lapit ng saksakan eh, aawala. Ito yung parang ano, pang ano ng kalsada. <laughs>
Ayan, okay na yan. Ikot na yan. Tama yan. Baka baliktad pa
Ginagawa mo!
Tama nga yan. Pakaliwa.
Tama yan.
Pakaliwa.
Ganito?
Oo.
Ayan. Hindi, magtalo-talo tayo sa pag-ikot ng barena.
Bahala ka sa buhay mo.
Di ba napaka ano, hina ng barena ko?
Mabilis mo ba ganun matagal ng ka? Sige, wala pa.
Teka, gano'ng kahaba yung...
Oo, susukatin mo na yung ano, tornilyo.
Kahit sumobra hanggang dulo, maglalaki, nagbubuka yan pag in-screw. Ay, nako naman. Hanap pa kayo sa barena eh.
Paano mo nalaman bubukas sa loob?
Nabuka yan na. Kasi gawin na naman ako sa'yo.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan.
Sige, sinutin mo lahat ng gamot.
O, tingnan natin.
Ikot, ikot, ikutin mo yan para lumabas.
It's your birthday.
Huwag mo itingala.
Diretso. Naisip kasi yung upuan.
Ayun lang ginagawa mo, paubos ang kalat.
Hindi mo ba abot na nasa sahig ka?
2,000 years later.
Nako, mahina. Kasi ginaganon, ganon, ganon. Hindi naman yung ginaganon. Para kang nagduka ng ice cream eh.
Mama?
Hindi na ako ginaganon, ganon.
Yung iba nga kinakamay na lang pag hinigpitan eh.
Ginagawa mo.
Ang hina ng kamay mo, sayang yung gym mo eh.
Abot naman eh, natungtong pa sa... Ano? Shades, gusto mo?
Okay na ba yan?
Ano yan?
Basta't kayo lumubog.
Ah!
Ah!
Nako.
Pinipwersa nyo kasi.
Pinipwersa eh. Aka na.
Tanggalin mo nga muna. Kulang pa.
Oo.
2,000 years later.
Oh, ano nangyari dito?
Yung stopper na ano, padding.
Oo, wala na. Hindi, tignan mo na.
Base.
Yan.
Ayun. Sabi sa'yo eh, oh, ang sabihin mo, rice na hindi nasasara.
Hindi nga yan sa
Job well done.
Naku, tabingi.
You can do it!
Merienda.
Oo. Ba't ito yung andar?
Ganyan talaga.
O, anong ganun talaga?
Magaling talaga.
Ba't yung dati, ano pag nadali yan, dilaglag?
Ganun talaga yun.
Hmm. Yun yung stopper.
Hindi, kasi...
Mga hindi yan.
Ah, hindi na maipit na akin eh. Ano, tatanggalin ko.
Bakit yan natin?
Gagamit ko ito sa ibang
Nakasadya ka na yan.
ano.
Lahat na eh.
Oh, ito. Saan ba ito nakakabit? Hindi muna ikinabit bago.
Ah, eh,
Oh no!
yung ano, antena.
Alin?
Yung ano, antena.
Paano masabi?
Tinatanong ko nga eh, nagdodroga ka ba?
Eh, drug test niya ako para masigurado.
Dali na lang.
Pipisikin ba?
Hindi naman ako gagamit ng...
Hindi gagamit.
Hindi yan sa gilid sa iba.
Oh, ito. Kala ko susuka ka.
Eh, ano to, sandamakmak na tornilyo na ito?
Hmm? Sobra yan?
Extra yan, extra.
Sobra talaga yan.
Ah.
Sobra yan.
Dahil special ka.
Special ka, sobra.
Eh, special child ka, sobra yung tornilyo.
Paano masabi?
Sobra talaga yan. Sadya yan.
Rebisco. <laughs> Ay, ko sobra.
Kompleto ng dineliver ko na rin.
Napagbubutasan.
Sobra-sobra. Hindi, sobra rin talaga.
Kabit mo to kasi andito yung mga exercise ko.
Mag-exercise tayo. Tuwing umaga.
Ay, kabit lahat.
Andito yung mga exercise ko eh.
Oh, may isang USB pa dito ah.
Ito nga, kabit eh.
Ikabit na lang. Wait lang, mamaya na yan. Tanggalin muna natin. Ang hirap ikabit ng antena.
Oh, tingnan mo. Ayan ang sinasabi kasi. Pandali ng kabit eh.